Ito ng mga bata't mabukbok. Ay, maliliit ito. Sabi nila, ilabot masarap daw yan.
Ito po ay itlog ng turtle.
Parang itlog na.
Itlog po ito niya. Parang itlog ng ano eh.
Kaya ako,
Oo. Manipis din siguro ang balat niyan.
siguro,
Ito po yan ng ano ng turtle. Unang pagong.
masarap daw ang itlog niya, sabi. Ako wala eh, tatabuhan niya.
Baka kaya hindi pisain eh may tabon.
Ay, iwan?
Oo, hinahanap yan. Nililinisin yung swimming pool dahil madumi na, papalitan ng tubig. Ay, dinidrink. Ayun, nililinis ng tatay ang swimming pool ng ano,
<laughs>
swimming pool ng turtle, ng pagong. Alaga niya yan. Dito ako ngayon sa bahay ng mga tatay. Papalitan namin ng tubig kasi madumi na.
Yan ang babae.
Ito ang babae.
Hmm.
Ito.
Hmm.
Babae daw po ito. Paano nalaman babae yan?
Yan ang babae. Ba't siyang biyaba na rin?
Ay, buntot.
Sisigid naman mga na rin.
Babae daw po ito. Ay, umihi. <laughs> Umihi na ihingan ako. <laughs> Ayan po yung buntot niya.
Yung una nakita, doon sa tapat tulyo. Naglalakad. Ay gabi, ay di dinakip.
Ah. Ito daw po yung napulot lang nung gabi.
Mm-hmm.
Ito. Ay, yung isang yon.
Yung isang naman yan, ang ulan dito ng madami, eh, ay naglalakad naman din eh.
Ah, dala ng baha. Ah, dala na po ito ng baha.
Oo, naglalakad pa hon. Dinakip ni Berne.
Hindi ngayon, may asawa na. Ay, ganyan, ganyan pala kahaba ang ano niyan.
Oo.
Ganyan yung ano niya po.
Ako, malaki na nailaki na yan.
Papalitan po namin ng tubig. <clears throat>
Malaki na nailaki.
Ayan po ah. Bagong palit na ng tubig. Nagsuswimming na yung dalawang ah, pagong. Gustong gusto nila po sa tubig. Ito daw pong isang ito ay babae. Yung isang yun ang asawa niya, lalaki po.
Ay, isang bote ng kape. Ikay, pag kayo humarap, bawal ang kape.